May isang pattern na napansin ko sa mga taong patuloy na nag-e-evolve, sa mga taong hindi lang nagdi-dream, kundi talagang gumagalaw tungo sa kanilang mga layunin. Hindi sila ang pinaka-talented, hindi sila laging ang pinaka may alam, pero meron silang isang quality na nagiging game changer sa kanilang journey. Ang kakayahang kumilos kaagad. Walang labis na pag-overthink, walang paligoy-ligoy. Marami sa atin ay may magagandang ideya, may mga pangarap na malinaw, may vision para sa sarili nating buhay. Pero bakit parang ang daming nagsistagnate? Bakit ang daming napapahuli? Ang sagot ay simple pero malalim. We think too much and we do too little. Nakakulong tayo sa analysis paralysis, sa cycle ng mamaya na, sa comfort zone ng pagpaplano ng pagpaplano, pero walang execution. Ang Do It Now habit ay hindi simpleng productivity tip. Ito ay isang fundamental shift sa kung paano ka tumitindig sa mundo. Ito ay principles na pinag-aralan ni Napoleon Hill na nakita niya sa mga successful individuals na kanyang na-interview. Hindi ito magic formula. Ito ay observed behavior, documented pattern ng mga taong nag-achieve ng significant results sa buhay nila. At ang maganda, accessible ito sa lahat. Kailangan lang natin ng clarity, courage, at consistency. Alam mo, may kultura tayo dito sa Pilipinas na isang kahig, isang tuka ang mindset. Parang lagi tayong naghihintay ng perfect timing, ng tamang kondisyon, ng signal mula sa labas bago tayo kumilos. Pero ang katotohanan, yung tinatawag nating perfect timing, ay halos never dumadating. Ang mga taong nag-succeed ay hindi naghintay ng perfect. They created momentum through imperfect action. Sila yung mga taong nakakaintindi na ang motion ay nag-create ng clarity, hindi yung overthinking. Kung nakikita mong valuable ang ganitong klaseng conversation, pwede mong i-like para mas maabot pa nito ang ibang taong gustong mag-grow. Hindi ito tungkol sa algorithm lang, kundi sa pag-support sa content na nag-o-offer ng perspective na minsan ay hindi natin naririnig sa usual na circle natin. Ang tunay na kalaban natin dito ay hindi kakulangan ng opportunity, hindi rin kakulangan ng resources. Ang tunay na kalaban natin ay yung boses sa loob natin na nagsasabing, "Hintayin mo muna na maging perfect ang lahat." Yung boses na nagsasabing, "Baka mali, baka mapahiya ka, baka hindi ka pa ready." At meron din tayong crab mentality sa culture natin. Yung tendency na hilahin pababa ang iba kapag may gustong umakyat.
Kaya maraming Pilipino ay naghe-hesitate kumilos dahil natatakot sa judgment, sa critique, sa ano kaya sasabihin ng iba. Pero ang mga taong may do it now mentality, they understand na ang validation ay hindi nanggagaling sa labas. Ang validation ay nanggagaling sa sariling progress, sa sariling improvement, sa sariling commitment sa growth. Si Napoleon Hill, sa kanyang classic work na Think and Grow Rich, ay nag-document ng common traits ng mga high performers noong early nineteen hundreds. Isa sa mga pinaka-consistent na observation niya ay ito. Successful people have the habit of decision-making with speed, and they change their decisions slowly, if at all. Samantala, yung mga unsuccessful individuals, they take forever to decide. At ang bilis naman mag-change ng isip. Bakit? Kasi ang indecisiveness ay isang form ng fear. Takot sa commitment, takot sa consequence, takot sa accountability. Pero ang do it now habit ay nag-ooperate sa opposite side ng spectrum. It embraces discomfort kasi alam niya na ang growth ay nangyayari sa edge ng comfort zone, hindi sa gitna nito. Tingnan mo ang observation na ito. Maraming tao ang may magagandang plano. Maraming tao ang may clear vision. Pero yung gap between vision and reality ay nilikha ng inaction. Yung space na yan, yung gap na yan, ay puno ng excuses, puno ng justifications, puno ng mamaya na, bukas na, next week na. At dahan-dahan, yung gap ay lumalaki. Yung dreams ay nagiging distant. Yung goals ay parang imposible na. Hindi dahil wala kang capacity, kundi dahil kulang ka sa practice ng immediate action. Ang Do It Now habit ay nagtitrain sa atin na i-close agad yung gap na yan. Na when something needs to be done, gawin mo. Walang drama, walang excuses, walang delays. Ang practice na ito, sa totoo lang, ay mas powerful kaysa sa any strategy, any blueprint, any system. Kasi ang best strategy na hindi ginagawa ay worthless. Pero ang mediocre strategy na executed with consistency ay transformative. Kung may line dito na nag-resonate sa yo, pwede mong i-share sa comments. Minsan, ang pagsulat ay nakakatulong para maklarify ang iniisip natin. At nakikita mo rin kung paano mo personally na-experience yung principles na ito sa sarili mong buhay. Ngayon, paano ba natin ma-integrate ang Do It Now habit sa actual na daily living natin?
Una sa lahat, kailangan nating maintindihan na ito ay isang muscle. Hindi ito talent na meron ka o wala. Ito ay habit na pwede mong i-develop through repeated practice. Ang starting point ay awareness. Maging aware ka sa sarili mong patterns. Notice kung kailan ka nag-hesitate. Notice kung ano yung mga situations na nagtitrigger ng procrastination sa'yo. May patterns yan. May recurring themes yan. At once na nakita mo na yung pattern, pwede mo na siyang i-interrupt. Halimbawa, maraming Pilipino ang may mañana habit. Yung tendency na i-postpone yung mga bagay. At alam mo, minsan ang dahilan nito ay valid naman. Pagod tayo. Maraming responsibilities. Pero ang tanong, saan ba talaga nanggagaling yung postponement? Is it genuine need for rest or is it avoidance? Kasi ang totoo, most of the time, avoidance lang siya. Takot tayo sa discomfort ng pagsisimula. Takot tayo sa possibility na hindi perfect ang output. Kaya ang ginagawa natin, we delay, we rationalize. We convince ourselves na kailangan pa ng more preparation. Pero sa totoo lang, preparation without action ay procrastination in disguise. Ang practical approach dito ay ito. Kapag may something na kailangan gawin, give yourself five seconds. Yung concept na ito, it's been observed by many productivity researchers. Hindi ito magic, pero ang psychological effect nito ay profound. Sa loob ng five seconds, bilang ka, five, four, three, two, one, go! At sa go, kumilos ka, galaw. Physical movement. Kasi ang body mo, kapag kumilos, ang mind mo ay sumusunod. Ito ay isang form ng pattern interrupt. Kasi ang usual pattern natin ay ito. May idea, then we think about it, then we analyze, then we delay, then we forget. Pero kapag nag-inject ka ng immediate physical action, you bypass the overthinking loop. You create momentum. At ang momentum, once na nag-start, ay mas madaling isustain kaysa sa pag-start from zero. Pangalawa, kailangan mong tanggapin na imperfect action is better than perfect inaction. Maraming Pilipino, kasi nga sa culture natin, we value hiya. Ayaw nating mapahiya. Ayaw nating ma-judge. Kaya ang tendency natin, we wait until everything is perfect bago tayo kumilos. Pero ang katotohanan, perfection is an illusion.
Ang mga taong nag-achieve ng significant results, they didn't wait for perfect. They started messy. They improved along the way. Ang key ay iteration. You do, you learn, you adjust, you do again. Yun ang cycle. Hindi plan, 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 then perfect execution. Kasi walang perfect execution sa first try. Lahat ay learning process. Pangatlo, protect your decision-making energy. Alam mo, merong concept sa psychology na decision fatigue. Kapag sobrang dami mong decisions na ginawa throughout the day, yung willpower mo ay nauubos. Kaya sa gabi, mas mahina na ang self-control mo. Mas madali ka nang mag-give in sa temptation. Kaya ang ginagawa ng mga high performers, they reduce unnecessary decisions. They automate, they systematize, they create routines para yung decision-making energy nila nakafocus sa mga importante. Kaya pag may kailangan gawin, hindi na nila need mag-debate sa sarili. They just do it kasi part na ng system nila. Pang-apat, surround yourself with action-oriented people. Ang environment mo ay nag-shape ng behavior mo. Kung ang mga kasama mo ay puro reklamo, puro excuse, puro mamaya na, most likely, ikaw din ay magiging ganyan. Pero kung ang circle mo ay puro may bias for action, puro may initiative, puro may momentum, ikaw ay naturally magle-level up. Hindi dahil sinasabi nila sa yo, kundi dahil yung standards ng group ay nag-pull sa yo pataas. Kaya choose your circle wisely. Hindi ito elitist. Ito ay strategic. You become the average of the people you spend the most time with. Kaya kung gusto mong maging action-oriented, spend time with people na ganyan. Panglima, use implementation intentions. Ito ay concept mula sa behavioral psychology. Instead na mag-set ka lang ng goal, mag-set ka ng specific plan. Kapag nangyari ang X, gagawin ko ang Y. Halimbawa, instead na sabihin, mag-e-exercise ako, say, kapag gising ako ng six A M, mag-e-exercise ako ng twenty minutes sa living room. Yung specificity na yan ay nagre-reduce ng ambiguity. At kapag walang ambiguity, mas mataas ang likelihood na gawin mo. Kasi hindi mo na kailangan mag-decide in the moment. Decided ka na beforehand. Kaya pagdating ng moment, execution na lang. Pang-anim, celebrate small wins. Maraming tao ay nagdi-discount ng small progress.
Feeling nila hindi enough. Feeling nila dapat malaki agad. Pero ang totoo, ang big transformations ay built on small consistent actions. Kaya every time na nag-execute ka ng "Do It Now," acknowledge mo yan sa sarili mo. Celebrate mo. Hindi kailangan malaki. Simpleng mental pat on the back. Kasi ang brain mo, it responds to rewards. At kapag nag associate ang brain mo na, "Pag kumilos ako, may positive feeling," it reinforces the habit. It becomes easier the next time. Ngayon, let's talk about yung diskarte culture natin. Ang Pilipino ay resourceful. Pag may problema, may paraan, yung diskarte mentality ay strength natin. Pero minsan, yung diskarte ay nagiging excuse para mag-shortcut, para hindi mag-commit, para hindi mag-sustain. Kaya ang Do It Now habit ay kailangan ng balance. Yes, be resourceful, but also be committed, be consistent, be disciplined. Kasi ang resourcefulness without discipline ay chaos. Pero ang resourcefulness with discipline ay unstoppable. Isipin mo yung scenario na ito. May project ka. Deadline next week. Alam mo na kailangan mo simulan, pero araw-araw, mamaya na ka. Then, suddenly, isang araw na lang bago deadline, rush mode na, stress, puyat. Output ay hindi best quality. Tapos promise mo sa sarili mo, "Next time, maaga na ako magsisimula." Pero next time, same pattern. Bakit? Kasi hindi nag-change yung underlying habit. Ang Do It Now habit ay nagbe-break ng cycle na yan. Pag may project, kahit anong state mo, you start. Kahit ten minutes lang. Kahit outline lang. Kasi yung act of starting ay nag-create ng psychological momentum. Yung blank page anxiety ay nawawala pag may na-start ka na. At alam mo, yung fear of failure ay malakas na blocker ng action. Maraming tao ang hindi kumilos kasi natatakot silang mag-fail. Pero ang tanong, ano ba ang mas nakakatakot? Yung mag-try at mag-fail o yung hindi mag-try at mag-wonder forever kung ano sana ang nangyari? Ang mga taong may do it now mentality, they reframe failure. Hindi nila ito tinitingnan as endpoint. Tinitingnan nila as data point, as feedback, as learning opportunity. Kaya hindi sila takot kumilos kasi alam nila na kahit anong outcome, may value. Yung concept na overthinking ay very common sa generation ngayon. Sobrang dami ng information, sobrang dami ng options, sobrang dami ng opinions. Kaya ang tendency, we get paralyzed. We analyze too much. We consume too much content. We watch too many videos, read too many articles, listen to too many podcasts. Pero yung actual execution, kulang. Kaya ang balance dito ay ito.
Consume information, pero may cut-off point. Learn, pero hindi ka stuck sa learning mode. Kasi hindi mo kailangan malaman ang lahat bago ka magsimula. You need to know enough to start. Then you learn the rest through doing. May observation din si Napoleon Hill tungkol sa clarity. Ang sabi niya, "Clarity comes from engagement, not thought." Ibig sabihin, hindi mo makikita yung clear path by just thinking about it. You see the clear path by taking the first step, then the next step, then the next. Yung clarity ay umemerge habang gumagalaw ka. Pero maraming tao, gusto nila makita yung buong path bago sila maglakad, kaya hindi sila umuusad. Pero ang totoo, walang taong nakakita ng buong path from the start. Lahat ay nag-start with limited visibility. Pero they trusted the process. They moved forward. At yung path lumuluwag habang lumalakad. Isa pang cultural element na kailangan nating pag-usapan, yung bahala na mentality. Sa surface, parang positive siya, parang surrender, parang trust. Pero minsan, yung bahala na ay nagamask ng irresponsibility. Yung pag-surrender ng control without taking the necessary action. At yan ay hindi empowerment, yan ay avoidance. Ang Do It Now habit ay nagre-reclaim ng personal agency. Ito ay nagsasabing, yes, may mga bagay na hindi ko kontrolado, pero may mga bagay na kontrolado ko. At sa mga yan, I act, I move, I commit. Kasi ang power mo bilang individual ay nandun sa actions mo, hindi sa circumstances mo. Tingnan mo rin yung concept ng energy management. Maraming tao, tinatanong nila, "Paano ako magstay motivated?" Pero ang motivation ay unreliable. May days na motivated ka, may days na wala. Ang mas consistent ay discipline paired with energy management. Alam mo kung kailan ka may peak energy. Alam mo kung ano yung activities na nagde-drain sa'yo. Alam mo kung ano yung nag-recharge. Kaya ang ginagawa mo, you design your day around your energy patterns. Yung most important tasks, gawin mo during peak energy. Yung do it now habit, i-apply mo first thing in the morning kasi fresh pa yung willpower mo. Hindi mo hihintayin yung gabi na ubos na yung energy mo tapos dun mo pa gustong simulan yung important work. That's setting yourself up for failure. At saka yung concept ng identity. Ang behavior mo ay reflection ng identity mo. Kung ang identity mo ay "I am someone who procrastinates," yung actions mo ay mag-a-align dun. Pero kung ang identity mo ay "I am someone who takes immediate action," yung default behavior mo ay mag-shift.
Kaya part ng Do It Now habit ay yung pag-reshape ng identity mo. Every time na kumilos ka kaagad, you're casting a vote for that new identity. Every time na nag-decide ka na mag-take action despite resistance, you're reinforcing to yourself, "I am someone who does, not just plans." May mga moments sa buhay na you'll face resistance, internal resistance, yung feeling na ayaw ko, yung heaviness, yung inertia, at dun papasok yung Do It Now habit. Hindi mo kailangan ma-feel na ready bago ka kumilos. Ang action ay nag-precede ng feeling most of the time. You do it first, then the motivation follows. Kasi ang momentum ay self-generating. Once na nag-start ka, mas madali nang mag-continue. Pero yung pag-start from zero, yan yung pinaka-challenging. Kaya ang focus ay dun, make the start as frictionless as possible. Isipin mo yung long-term trajectory ng dalawang tao. Pareho silang may same starting point, same resources, same opportunities, pero yung isa may do it now habit. Yung isa, puro overthink. After one year, ano kaya yung difference? After five years? After ten years? Yung gap ay exponential. Kasi yung isa, nagko-compound yung actions niya. Every small action, cumulative. Every decision to move forward, nag-build. Samantala yung isa, stuck pa rin sa same place. Kasi puro analysis, walang execution. At yung sad part, hindi dahil kulang siya sa potential, kundi dahil hindi niya ni-maximize yung potential through consistent action. Ang cost ng inaction ay hindi obvious sa simula. Parang okay lang, parang walang nangyayari. Pero yung cost ay nag-a-accumulate silently. Yung opportunities na dumaan pero hindi mo sinamantala. Yung growth na sana nangyari pero nag-stagnate ka. Yung confidence na sana na-build mo through small wins pero wala kasi walang wins. Yung relationships na sana nagdi-deepen pero hindi kasi hindi ka nag-reach out. Yung projects na sana natapos pero hanggang idea lang. Lahat ng yan, yan yung hidden cost ng mamaya na. At sa huli, yung regret na nararamdaman ng maraming tao ay hindi dahil sa mga bagay na ginawa nila at nag-fail, kundi dahil sa mga bagay na hindi nila ginawa, na hindi nila na-try, na hindi nila sinubukan. Pero maganda dito, at this very moment, pwede kang mag-decide.
Pwede kang mag-commit na from this point forward, you will be someone who takes action. Hindi perfect action, hindi always successful action, pero action nonetheless. Kasi ang identity na yan, yung "I am someone who does," is one of the most empowering identities you can adopt. Ito ay nag-o-open ng doors. Ito ay nag-create ng opportunities. Ito ay nag-build ng confidence, competence, and momentum. Kung titignan mo yung mga taong nirerespeto mo, yung mga taong nag-achieve ng something significant sa buhay nila, common denominator nila, they did the work. Hindi sila nag-wait ng perfect moment. Hindi sila nag-overthink. They saw what needed to be done and they did it. Simple as that. At yung simplicity na yan, yun yung power. Kasi ang complexity ay oftentimes excuse. Ang simplicity ay action. So habang nandito ka, habang nanonood ka nito, tandaan mo, ang difference between where you are now and where you want to be ay hindi knowledge, hindi strategy, hindi resources. Ang difference ay action, consistent, imperfect, forward-moving action. Ang Do It Now habit ay hindi guarantee ng success. Walang guarantee sa buhay. Pero ito ay significantly nag-i-increase ng probability na makakamit mo yung gusto mo. Kasi ikaw ay gumagalaw, ikaw ay nag-i-evolve, ikaw ay lumalaki beyond sa comfort zone mo. At alam mo, yung journey na to, hindi siya linear. May ups and downs, may moments of doubt, may moments of resistance. Pero yung commitment mo sa action, yung commitment mo sa Do It Now, yan yung mag-carry sa iyo through those moments. Yan yung magiging anchor mo when everything feels uncertain. Kasi alam mo na kahit ano pang mangyari, you have control over one thing, your next action. At yung power na yan, walang makakakuha sa'yo. Kung gusto mong patuloy na matuto, mag-subscribe sa channel, i-on ang mga notification at maghanda para sa susunod na video. Ang journey towards better habits, clearer mindset, and more intentional living ay journey na worth taking. At every video, we explore these principles deeper. We discuss patterns na nakakatulong sa growth, and we build a community of people who choose progress over comfort. Kita tayo sa next one.